Ayan mga palangga, mayong udto, good afternoon, konnichiwa. Ayan. Katatapos lang po namin mag-ehersisyo ni Puppy guys dito sa loob ng tindahan. So as usual, uh, this is Puppy's update this afternoon. So ngayon lang po kami nagsasayaw at nag-ehersisyo ngayon tanghali guys. Kaninang umaga guys, napakainit talaga. Di, di jud makaya mga palangga. So good afternoon everyone. Thank you, thank you for always watching our videos. I love you all. Mwah. <laughs> So ito lang po muna ang update ni Puppy ngayon guys. Nandito kami sa loob ng tindahan at si Puppy nagpahinga na po guys. So hindi naman po ako masyadong pinapawisan kasi mayroon naman pong electric fan dyan oh. So ayan. Nagpahinga muna si Puppy dito sa aking tabi guys, sa aking may paa. So good afternoon. Mwah. Love you all. So ngayong tanghali guys, yan po. Ito pong update ni Puppy ngayon. Good afternoon. Yan, nagpahinga lang po si Puppy guys. Nagpahinga siya. Inaantok na po si Puppy mga palangga. Yan kanina, habang nag-ehersisyo kami at nagsasayaw, mayroong ano, mayroong mga ta, mga uh, aso na tumatahol sa kalsada. Siguro guys, mayroon silang nakita kasi tumatahol po yung mga aso. Ang, ang aso guys, tumatahol yan kapag may makita. Yan, tingnan nyo po ang labas guys. Lumalabas na po yung haring araw pero maulap pa din. Maulap pa din guys. Ayan, di, kami yung Puppy, dito lang muna kami sa tindahan. Ah, naghihintay po kami ng customer guys. Madarang lang pong customer ngayon mga palangga. So, ayan, pasalamat pa din ako guys sa ating mahal na Panginoon na mayroon po akong customer. Araw-araw, mayroong bumibili. Salamat pa din ako mga palangga.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa amin ni Papi. An po si Papi, oh. Paingon na siya matulog. Bless, anak, be. Taga Santo, anak. Kaluyan kas Ginoo, anak. Lord God, Jesus Christ, Mama Mary, Senior Santo Niño. Yan, ang sarap ng ano, ang sarap ng tulog ni Papi, guys. Ang sarap ng kanyang pagtulog. Tuog jud ka, anak. Ako tong duawon akong tanom sa ibabaw, anak. Nabuhi ba tong saging na? Balikon to na kog check, anak, kay wala kay nangaging mga motor nak. Oo, anak. <clears throat> Wala masyadong dumadaan, guys. <laughs> Mayo hagis pagtuog ni bata. Ay, lami kin tuog ni Papi, guys, oh. Agwanta mga palangga yung electric pan, oh. <laughs> Kapinangga gina ni akong itoy, oy, kalab gina ning mama, oy. Sus, Ginoo ko, kalab aning papi nako. <laughs> Kiss mama, bi. Pakisa mama, bi. O baya ka kiss si mama. <laughs> Kaparaygo ni akong papi, oy. O baya ka kiss si Mama Lisa nimo, anak. Pakisa ko, anak, bi. Please, anak. Ayan, ito lang po muna ang aking update ni Papi, guys, ngayong tanghali dito mismo sa loob ng, ta- ng tindahan. Thank you for always watching. I love you all, guys. Sana po abigyan po tayo ng maraming blessings at good health. Thank you so much, everyone.